Kamakailan lamang ay uh, nagpatawag ng uh, meeting ang uh, Pangulong Bongbong Marcos para sa mga opisyal ng ating sandatahang lakas. At uh, ang isa siguro sa mga layunin niya roon, kaya niya pinatawag ang mga ito ay uh, ito nga, at isang uh, pamaskong handog para sa mga uniform personnel kung saan ay uh, dinagdagan ang kanilang uh, sweldo. Uh, kagaya rin ng uh, ginawa ng dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte ay uh, isa siya sa nagbigay ng uh, magandang pasahod sa ating mga kasundaluhan noong kanyang kapanahunan. Kamakailan ay uh, pinangangambahan na magkaroon ng uh, isang uh, destabilisasyon na isa sa kinatatakutan ng mga namumuno madalas. Kasi mahirap kapag ang uh, puwersa na ng uh, bansa, lalo na ang uh, hukbong sandatahan, na, na siyang uh, talagang may puwersa. Dahil uh, dyan ang ano eh, yung mga opisyal na siyang mangunguna sa kanila kung sakasakaling uh, gawin ang ganong mga hakbang na kalimitan, nangyayari lamang yan kapag uh, hindi na nila nagugustuhan yung uh, pamamalakad ng mga leader o yung pinuno ng isang uh, bansa. Maraming pangyayari na ang uh, naganap. Katulad ng nangyari nung uh, EDSA one, kung hindi sa mga militar ay uh, hindi naging matagumpay yun. Dahil kaya nga napatalsik ang uh, Pangulong Ferdinand Marcos Senior nung time na yon dahil sa bumaliktad po ang ating mga ilang mga kasundaluhan. At isa na nga raw ng namuno ay si uh, Gringo Honasan na isang uh, opisyal, bata pa siya nun. Mano, matalino itong ating Pangulo at talagang uh, pinulong niya ang ating mga kasundaluhan dahil na, nakatunog na yata siya na may mangyayaring ganon na mukhang uh, nagkakaroon ng uh, uh, ugong-ugong noon na talagang uh, isa yon sa pinangangamba. So kanina napanood natin sa news itong uh, pag uh, taas ng sahod ng mga sundalo. Balikan natin yung news na yon at uh, pakinggan natin. Base pay at subsistence allowance ng militar and uniform personnel. Pakinggan natin ha, kung ito ba'y uh, tinaasan. Ang uh, pagkakaalam ko kasi kanina, tinaasan ng sahod. Base pay at subsistence allowance lang pala itong uh, nakalagay dito. Pakinggan niya natin itong news na ito.
Kasunod ng mga paalala sa mga sundalo tungkol sa pagiging tapat sa konstitusyon at loyalty, inanunsyo naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtataas ng sahod at subsistence allowance ng mga military and uniformed personnel.
Yan o. Yun.
Umugong ang mga balita ng destabilisasyon sa hanay ng militar kasabay ng mga idinaos na malawakang kilos protesta sa gitna ng sunod-sunod na naungkat na anomalya sa flood control project at pati sa budget insertion. Pero hindi nagpapatinag ang Pangulo na ilang beses nang nagpaalala sa mga sundalo na maging tapat sa konstitusyon, tulad sa hapunang hinost niya para sa mga Council Sergeants Major, mga senior enlisted personnel na nagpapayo sa A F P Chief of Staff sa pagbuo ng mga pulisiya sa sandatahang lakas kamakailan.
In these challenging times when uncertainty tries to cloud our vision, your purpose remains unchanged: to uphold our Constitution, remain loyal to the Republic, and to protect all Filipino citizens.
Ganyan din ang bilin niya sa pagtatapos ng mahigit anim na raang bagong opisyal sa Major Services Officer Candidate Course.
The A F P that you are part of now must always rise above politics. Your loyalty must not be for any individual or any faction, but only to the Republic.
Ngayon, may magandang balita pang inanunsyo ang Pangulo para sa mga military and uniformed personnel, kabilang ang mga sundalo at mga pulis, pati Coast Guard, mga bantay sa mga preso at mga nasa National Mapping and Resource Information Authority.
Yun yung mga ano eh, covered nung ano.
Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng M U P.
Sabi ng Pangulo, pagkilala ito sa patuloy nilang pagtupad ng tungkulin sa gitna ng hamon ng mga kalamidad at banta sa seguridad, mapalupa, tubig o himpapawid pa.
Ang ating mga M U P ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin, kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig o himpapawid, di kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino.
Yan.
Hindi binanggit ng Pangulo kung magkano ang itataas sa base pay ng mga M U P, pero ipatutupad daw ito sa tatlong yugto, sa January one, two thousand twenty-six, January one, two thousand twenty-seven, at January one, two thousand twenty-eight. Simula January one, two thousand twenty-six, itataas din ang subsistence allowance ng mga military and uniformed personnel sa three hundred fifty pesos kada araw.
Oh, yan no, base pay pala yun, saka subsistence allowance ang uh, ibinigay ng ating uh, Pangulo. Uh, dapat talagang alagaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga kasundaluhan dahil ito ang uh, nagpoprotekta ng ating bayan at uh, yan ang nakakatakot kapag bumaliktad ang mga yan, uh, talagang uh, diyan uh, masisira ang ating uh, bansa at uh, talagang uh, magkawatak-watak. Tulad ng ginawa ni uh, Pangulong uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, at talagang uh, tinutukan din niya yan dahil uh, kalamitan May mga bansa na dahil sa ganon, nagkakaroon ng uh, faction at doon uh, nagiging magulo ang isang bansa. May mga faction-faction na ang mga militar. At uh, dapat uh, yun ang uh, laging unahin na ibigay dahil uh, sila ang uh, talagang uh, epektibong uh, tagapagtanggol ng ating uh, bayan o ng ating bansa. At uh, kung yun ay uh, mawawala, lalo na yung uh, loyalty nila sa ating konstitusyon, wala na, guho na ang uh, ating uh, bayan at uh, talagang uh, maano na, mademoralize na yung ano yung ating uh, bansa kapag gano'n na ang mangyayari. So maganda yung uh, ginawang hakbang na yan ng ating Pangulo. Talagang uh, pinatawag niya pala yung mga kasundaluhan at uh, lalo na ang mga opisyal bago niya in-implement itong uh, base pay na to at tinatawag na subsistence allowance. So kanina na napanood ko itong uh, news na ito na akala ko uh, yung kabuuang uh, sahod, pero ano lang, base pay lang pala ito. Bali tatlong beses na gagawin. Una sa January twenty twenty-six, January one, January one twenty-seven, and January twenty twenty-eight. Ayon dito sa napanood nating news. Marunong din itong ating uh, Pangulo at uh, naisip niyang uh, unahin gawin yun dahil uh, kamakailan nga eh talagang uh, hindi maayos at hindi maganda ang ating nababalitaan na magkakaroon nga ng uh, estabilisasyon na isa sa kinatatakutan lagi ng isang uh, pamunuan na kapag nangyari yung ganun uh, at uh, kapag nang, ang isa pa dyan magmumula sa hanay ng mga militar ay napaka delikado na ang uh, lagay ng ating uh, bayan o ng ating bansa kapag ganun ang uh, mangyayari. So sana maayos na ang lahat at uh, magkaroon na ng uh, uh, maayos na pamunuan ng ating Pangulo. At uh, itong mga problema na kinakaharap niya ngayon, uh, talagang uh, ang daming, uh, ang daming problema dahil nga isa pa dyan itong uh, nangyayaring uh, korupsyon na ito na talagang malawakang korupsyon dahil uh, siguro matagal na yan na nangyayari at uh, ang Ang kawawa dito ay ah, tayong maliliit na mga ah, mamamayan ng ating bansa. At uh, yun ang nagsasuffer lagi dahil nga sa ah, dulot ng ah, ah, corruption na ito, na imbis na makakatulong yung perang uh, kinurap nila, eh talagang nagpahirap ito sa mga tao. Dahil isa nga dyan, yung yan, nagkaroon ng malawakang ah, pagbaha dahil wala ng flood control na hindi naman na uh, may mga project ng flood control na hindi naman nagawa.